So, ayan, testing na nila mga kabokals. Can you see the look? So, ayan po ang purpose ng kawayan na yan para... Ayan si Glenn. Ayan, bossing nila.
Hello!
Genesis, Genesis na? Ayan.
Genesis po.
Kay Genesis ang kanilang bossing. O baka may gusto ka batiin, sir.
Binabati ko yung pamilya ko sa San Jose del Monte, Bulacan.
Saan doon?
Dito!
Ah, dito.
<laughs>
<laughs> Oh, yan. Yun yung bossing nila, oh. Hands-on na hands-on. Nakita niyo naman, mga kabokal. Kaya magpatakbo ng negosyo. Hands-on. So, ito nga, nag-additional tayo ng 6 na coco lumber saka isang plywood para dun sa second nesting box natin. Ay, si Glenn, oh. Ganun na bike ni Glenn, oh. <laughs> Ako walang ganyan. Wala akong ganyan, eh. <laughs> Oh, kabokas, ang ganda ng bike ni Glenn, oh.
Baby mo yan, Glenn, oh. Nasama pa sa vlog, oh.
Ayan, oh.
Ito, sir. Ito, sir. Ito. Yung pinaka-special namin.
Oh, sir, baka may gusto ko batiin.
Vlog yan, ako ba?
Ay,
Oo. Tingnan mo kami sa page, ha? Ah, sir, kailan ba upload yan? Para makita niya.
mamaya, mamaya gabi.
Oh, mamaya, oh.
Ah.
Bukas, ano ka na?
Para makita ka sa ano, YouTube.
Instant, instant icon ka na.
<laughs> Sir, dito po ito sa San Jose del Monte, Bulacan. Barangay Gulod, Barangay Gulod na ba to? Barangay Gulod na to, sir, no? Oh, Barangay Gulod. Ayan, Barangay Gulod, mga kabokals. San Jose del Monte, Bulacan. Camsgen Hardware. Ayan, Camsgen Hardware, mga kabokals. Mabait ang staff. Pati ang may-ari, hands-on na sa hands-on. Nakita niyo naman. O, ayan po isang pogi, mga kabokals.
Hello, guys!
Ayan. <laughs> Isang pogi pa nila na staff.
Eh, pogi, sir.
Ayan, ayan pa. Yung kahapon, nagpapa-shoutout pala kahapon.
Ay, papa-shoutout.
Ayan. O, sir, oh, pwede ka na mag-shoutout.
Shoutout ka na, sir.
O, pre, baka may gusto kayong shoutout.
Shoutout po sa mga kamag-anak ko po dyan sa QC.
Sino dyan?
Sa mga Yapana.
Kaya pa. Ano pangalan mo, sir?
Michael, Shane Michael Yapana.
Ayan, ayan mga kabokals. Shoutout sa inyo lahat dyan. Quezon City. Saan sa Quezon City?
Masambong, sir.
Masambong? Ah, taga ron ka?
Ay, sir.
Ah, you stay in ka rito?
Hindi po, sir.
Ah, uwian ka?
Opo, sir.
Ah, layo ah.
Hindi, may bahay sila sa Muzon, boss.
Ah, may bahay ka sa Muzon. Ah. Wala, kala uwi yan eh.
Ang pinakamasipag sa hardware.
Ayan. Ayan. <laughs> Ayan ang buhay hardware, mga kabokal. Buhay. Ah, ayan, sir, oh. Ah, ibang driver nila. <laughs>
Ay, pwede.
Nakakaligo kaya yun? Nakakaligo kaya?
Makakaligo ba?
Sabi mo nga po.
Kaya ba?
Walang baba na masyado.
Lapit na naman eh. Ayan, sige, kaya.
Hey, okay na to. Tuloy nga ako, Bray.
Kaya naman mo na. O, shoutout. Baka gusto mo mag-shoutout.
Shout out!
Shout out kay Boy, ano.
Shout out!
<laughs>
Shout out nga pala kay Boy Panot.
Boy Panot. Ang sakit naman, tinamaan ako ron ah.
Taga sa amin. Ay, hindi.
<laughs> Ah, Boy Panot.
Hindi, taga sa amin yung boss.
Ah, shoutout Boy Panot. Yan, parehas naman tayong panot eh. Ah. <laughs>
Tropa ko yun.
Tropa ba? Boy? Taga saan yun?
Nakariapay lang, boss.
Ah, taga Kariapay ka ba? Ah.
Dulong bahay lang eh. Magkabarangay lang tayo eh.
Oo nga eh. Diyan lang yun, di ba?
Sa tuloy. Ito lang tuloy.
Taga Kariapay ka pala. Uwian ka.
Ayun, bike.
Ay, oo, bike. Ah, kaya pala may bike ka. Pinabike mo lang.
Ahon na ahon na.
Oo, Kariapay, malapit lang.
Exercise.
Exercise. Ayan. Okay na?
Okay na, boss.
Ayan, thank you, Glenn.
Thank you, boss.
Thank you.
Sir.
Ayan.
Hanggang sa muli.
So, ito ang day 2 ng paggawa ni Emo ng nesting box natin. Ayan oh, mga kabokals oh. Nakakita nyo ba yan? Ayan na yung ating nesting box. So, iaangat pa namin yan mamaya. Makita nyo, meron pang ano yan, may tungtungan niya sa loob. Iaangat natin yan parang hanggang bewang, lagpas bewang ang taas niya. Yan. So, hindi ko man nila pinalalabas yung mga manok natin para hindi mabulabog. And then ito, gumagawa na siya ng pangalawa. Yung pangalawa namin na mas mahaba naman. Para doon sa kabilang side naman niya, mas mahaba. Ito po ay 10 feet. 10 feet ang haba niya. Ganun-ganon din po yan mga kabokals. Yan, ganyan-ganyan. Kaya nga nagdagdag po tayo ng materyales nga. Yun, bumili nga po tayo kala, yan, shoutout sa Cams Gen Hardware kay Sir Genesis. Yan, yung may-ari. So, yun. Suki na po natin yan, si Cams Gen Hardware. Ayan, oh. So, dito mga kabokals, dyan tayo maglalatag ng ipa. Kaya lang, mamaya pagka may natira kaming kahoy, gusto kong sapawan pa ng isa rito para mas mataas yung ano, mas mataas yung pangharang niya. Kaya mamaya pag may mga natirang rita-ritaso doon, madali naman yung ano isapaw dito. Ayan, pero okay na yan, oh. Yung po sinasabi ko. And then ito dito, pwede natin takpan niya ng parang kahit yung mga basahan ba mga kabokals, yung ganun, parang kurtina na ano, para pag pumasok sila, may privacy sila sa loob. Ayan. So ito na po sila. Andiyan na sila kakain muna. Andiyan muna kayo kakain, hindi kayo lalabas. At maputik din kasi. Kasi nga inabot kami ng ulan kahapon. Maputik yung paligid. Kaya diyan muna sila.
Ayan. Then yung mga thunders natin ay ayan na. Ito nga ipipilian ko na mga kabokals. Yan, pipilian na natin ng mga breeders yan. Once matapos namin to ni Emon, mag-ano na yan eh. Naka 100% layer feeds niya. So parami na ng parami itlog niyan. Pag bumigay na ng todo yan, ito na. Magkakaling na tayo dito. Pipilian na natin itong mga to. Nang ititira natin na breeders and then iba ikakaling na natin. Kaya mga kabokals, naipasok na namin. So ito na oh, pa-L na oh. Ito yung sinasabi ko. Ayan. Pa-L yan mga kabokals. Pero ito, dadagdagan pa namin to. Ayan, sasapawan namin. Ito, pinababaklas ko na lang to. Itong isang hapunan. Babaklasin. Ito, ano ba to naman? Wala na to? Kaya pala, pwede pang sapaw dyan.
Dito na ginawat yun, sa gitna.
Tinanggal mo na lang. Hindi na ba kailangan?
Eh, sikip eh.
Sisikip ano. Pero matibay naman na eh, no? Ito, nakapako din dito. Hindi. Pero papako mo rin dito.
Ipatan lang.
Ano lang, temporary lang, no?
Eh, dito na pa ako ng poste pa linaw. Poste lang pa ako ng poste.
Yun. Ito kahit wala na dito. Oo, yun na lang.
Salo lang naman yun.
Oo, dyan na lang. Ayan. So, may pako mga kabokals para at least kahit ano siya, ibig sabihin magalaw-galaw siya, hindi siya uusog and then mababagsak. Kasi mga nakapatong lang yan mga kabokals eh, no? Pinatong lang namin yan. Ito. Ayan. Ayan. Pinako. Para hindi gumalaw. Ito nakapako na ito, Mon, sa taas. Ayan, sa taas. Nakapako na yan. Hindi, ito nakapatong lang yan.
Ako.
May sinalo mo ng pako.
Ha? Oo. Hindi mo nga tayo kasi timataas dalawang pako doon dulo.
Ha?
Dulo na taas na pako yun. Ito.
Dito. Oo. Pero ito wala na ano.
Ano yan, nakasalo pa rin yung kahoy na yan. Para sa dumapos sa kahoy, may pako pa rin.
Nakasalo pa rin ba yan? Oo.
Pero hindi naman dadapos siya kasi nakapako taas.
Nakapako naman ano.
Hindi ako bababa.
Sige. Pero merong ano dyan ah. Sige, ito. Sapawan mo to muna. Yan, to. Gamitin mo na to. Yung binaklas mo na to. Yan. So, mamaya.
Tapos pa to?
Ha?
Tapos pa to, malalim ito. Hindi naman yung pinimano eh.
Oh, kasi yung ipa.
Yung ano, pahit-pahit nila.
Gusto ko malalim yung ipa eh. Para ano, makapaghukay sila.
Putulan mo na lang yan. Pag ganyan, yung pataas yan. Huwag yung pahaba, wag yung pahiga. Yan, ganyan. Yan mga kabokals, ano. Para, sige, yan muna mamaya. Op. Oh, no, ano. Ayan, tubig niya. Then, ito ko. Ako nakukut ko din. Ayan mga kabokals. Kukut ko rin lang yan. Yan. Para matanggal yung pupo. Then mamaya, dito nahahapon yan. Dito nahahapon yung iba. Yung iba dun sa baba. Kasi hindi sila kakasya rito kasi ano na eh. Tinanggal namin yung mga gitnaan eh. Para nga ano, lumusot yung pupo nila. <clears throat> Nakapako ba yan, Mon? Nakapako yan, oh.
Alin?
Yung kawayan dyan. Ito yata hindi eh. Ano dito? Ah, yung iba nakapako, yung iba hindi.
Yun yung gagawin eh. Ano yung alambre, alternate.
Ha?
Isa pa ganito, tapos isa pa.
Ay, na-alternate mo ba? Hmm. Oo nga.
Kabilaan, isa ba?
<clears throat> Natanggalin ko to. Kusli. <clears throat> Yun. Kasi mga kabokals, delikado. Baka madali ang ating tumbong. <laughs> Tumbong. Puwet pala yun. <laughs> Ano ba tawag sa ano, ulo? Tumbong. Noo.
Yan. Ang ingay ni Little One mga kabokals kasi kinulungan natin siya kasi nga binubulugan niya na yung mga kasama niya. Na sinasampahan niya na. Kaya kinulong natin. Kaya nag-iingay yan. Pero may pagkain yan. Nirasyon ako kanina yan. Gusto lang niya lumabas. Yan. So ito yung mga naip na pondong droppings nila. Then up, moving forward, hindi na maiipon to kasi open na yung ating, yung itong taas na to, open na. So ito ay magsisilbi ng hapunan nila. Gusto nila dito eh. Halos lahat sila gusto rito eh. Ay, maganda mon, may pako pa rin mon. Katagalan gagalaw eh. Oh. May pako pa ba tayo dyan? Sige, pakuha mo na lang dito. Yung dyan naman lahat may pako eh, no? Mga gumalaw eh. Yan. Meron tayong isang humuhuni mga kabokals. Mamaya huhulihin ko yan.
Ayun yun eh.
Ano yun? Halak yun. Pagka ganun. May...
Andun sa likod na no?
Oo. Oh, sa likod eh. Mamaya kunin ko yan. Halak yun, halak. Yan ang problema sa ano, yung umuulan.
Tayo kaya yung ano matimba.
Ha?
Tayo matimba.
Timbaan. Ano nga palabot?
Alam, 43, meron pala ano, malaki.
Ha? Oh, may 4 eh. 4 yung nakuha mo?
Buti hindi tumagal.
Hindi ba tumagas? Ah. Ayan mga kabokals. So ito po, hindi ko na pinatuloy yung ano, yung sasapian dapat namin kanina dito kasi nakita ko masyado na maliit. Nalagyan pa ni Emon dito saka doon sa kabila. Kaya lang parang hirap ng lumipad kasi lilipad yung manok mula dito. Halimbawa, mula dito lilipad. Maliit masyado yung entrance niya. So yung kanyang landing is mahirap. Kaya hinayaan ko na lang ganyan. Siguro ninipisan ko na lang yung ano. Ay, lalagyan ko naman ngayon, makikita nyo. Ninipisan ko na lang yung kusot. Yan. Lalagyan ko na ng kusot ngayon yan. Tanggalin lang natin yung mga baso-basura. Kamaya na. Pakita ko muna sa inyo pala. And then ito mga kabokals, naglagay kami ng extra ano, ito parang landing ano, take off area nila to. Yan. So naglagay kami sa taas. Ito meron na ditong hapunan. And then meron sa taas, naglagay kami ng secondary, parang take off niya, take off area. And then ito pa sa taas. Ayan, para pagka gusto nilang tumulay, hindi sila mahirapang umakyat. Ayan o. Oh. Ngayon, nakaganyan siya kasi sagabal eh. Kasi pag kukuha tayo ng itlog, papasok tayo dun eh. Ano? Papasok tayo ganito. Ayan. So pagka nakababa ito, sagabal masyado. Sagabal siya pagka nakababa yan. Kaya obligado tayong itaas siya doon para ito yung pasukan natin pag mangongolekta tayo ng itlog. So from here, ayan oh, kukunin lang natin yung mga itlog. Ayan, oh, ayan. Dadamputin lang natin ang dadamputin yung mga itlog dyan. Ganun po mangyayari dyan. So ito, ganun din, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan, mga kabokals. So ito, try natin itong klaseng pugaran naman ngayon. At least ay may privacy yung ating mga manok. Ito, sabi ko nga, Iniisip kong lagyan to ng parang banderitas ba? Yung banderitas na ganyan. Na basahan. O pwedeng ganun, yung gula-gula nito basahan. Or tingnan natin kung ano yung maiyaano natin, mailalagay natin dyan. Pero for now, okay na yan. Magwo-work na yan mga kabokals. For now. Okay na yan kahit walang sarahan yan. At least, di ba? Hindi sila ganun ka-expose. So, yan. Try natin ito. Ito po yung ating box type na pugaran. So, isang diretsuhan, wala nang divider kasi nga mga table eggs, pang table eggs lang naman itong mga manok natin. Hindi naman na sila intended for breeding na maglilimlim. So, hindi naman natin sila paglilimlimin. Kaya, isang diretsuhan lang yan, walang division. Yan sila. And then, ito yung kanilang hapunan. Ayan na. Medyo nalinis na natin. Tinanggal natin yung iba para hindi magpondo yung kanilang pupo. Yan. So, dyan hahapon yung iba. Alam ko merong hahapon sa taas yan. Sigurado yan. Pero madali na mawalisan yan. Wawalisan na lang natin yan. Basta may nakaredy lang tayong walis palagi dito para every morning ay wawalisan lang natin para ma-maintain na natin yung kalinisan. Ang ipiprevent lang natin yung mga papasok dito sa loob, yung mga matutulog dito sa loob, yan po ang ating tatanggalin. Kailangan masanay sila na hindi natutulog sa loob. Ayan. Yan po. Lagyan ko na ng kusot para magkaroon kayo ng idea. Malutong na pala itong ano, sako natin. Yan. Diba, basa na talaga. No?
Ay, mabugbog. Takot yan pag nakatot dyan.
Oo, totoo yun. Sa araw lang yun, tuyo na. Kaya medyo basa mga kabokals kasi naulanan eh. Nababad sa ulan kaya ano. Pero matutuyo din to. Naka-expose naman sila eh. Yan. Level mo lang sa ano. Ito mga kabokals, pwedeng ipa, pwedeng wood shavings. Kung ano pong available.
Pantay ko rito.
Oo, pantay mo lang.
Kakalkalin mo na yun, ano?
Kakalkalin nila yun.
Ah, komportable.
Ayan. Eh, kaya ganyan po yung itsura kasi ano, basa. Pero matutuyo naman po yan. Tsaka expose. Bukas lang ituyo na yan. Ayan. Ayan mga kabokals. So ganyan po yung itsura ng ating pugaran. Ayan. So ito nga yung mga additional na hapunan, take off area nila. Mula dito may mga hapunan sila sa baba. Yan, and then aakyat sila dito sa mga hapunan sa taas. Ayan, ito. Ayan. So yan, try natin kung makakaakyat sila. Kung ano naman, kung hirap sila, ay pwede naman natin baguhin yan. Mababago pa naman natin yan. Pero subukan lang natin yung ganyan. So yan po ang nagawa namin ngayon, and ito na po ang ating magiging production area. Ayan, para sa ating mga 6 months old na Dekalb Brown. Ito na po ang kanilang magiging production area. Hindi na nga po natin nilipat para less stress and then less pagod kasi hindi na tayo magsasanitize doon sa kabila. And mas presko kasi dito. Ayan o. Ayan mga kabokals. So, sinisipat-sipat na ng isa. Oh. Can you see it? Sinisipat-sipat ng mga kabokals. Tinatansya niya na ang kanyang mga galawan na gagawin. <laughs> Ayan. Ayan na mga kabokas. Oh. Ang galing. Marunong na sila. Yung iba. <laughs> Oh, ayan. Tetesting na nila mga kabokals. Can you see the look? So ayan po ang purpose ng kawayan na yan para meron silang take off area. Ayan, yan ang kanilang take off area. Yan po. So nakita nyo, napapractice nila yung kanilang pagkamanok. <laughs> Kasi kung saan saan sila nakakadapo. Ayan. Oh. And ayan, ma-feel na po nila yung ano, yung kasarapang mangitlog sa box na yan. <laughs> Dahil sa ating nilagay na wood shapings. Ayan, ayan na. So masasabi ko pong okay yung setup namin kasi nakakaakyat sila. Kasi kanina pinoproblema ko, baka hindi makaakyat. So ayan, ayan po. Isang patunay na nakakaakyat sila. So ang aabangan na lang po natin dyan ay kung mangingitlog talaga sila dyan. <laughs> Kung talagang mangingitlog sila dyan. So siguro gagawin ko, pagka may nangitlog sa baba, ilalagay natin dyan or gagamit po tayo ng fake eggs kapag nakita natin na walang umiitlog. Yan, oh. So sabi ko nasa taas po ay meron din pupunta dyan. Ayan.
Kanina iniisip ko isagad sa taas. Kaya lang, nag-worry ako kasi baka masyadong mataas. At saka yung pag-harvest po natin kasi mahirap pagka sobra natin itinaas yan. Pero yan naman po, eh, ano, ito naman pong ating ginawang pa, eh, ano lang naman to. Kung pwede pa naman baguhin yan, kung pwedeng dugtungan yan kung kinakailangan. Kung pwede pong dugtungan yan dito, ito. Dudugtungan lang yan. Kung kinakailangan po natin itaas, ay po pwede pa itaas yan. Madudugtungan pa naman natin yan. Pero sa ngayon, try po muna natin yung ganyan. Anyway, sabi ko nga, yung taas naman, kung iputan nila yan, ay mawawalisan naman natin yan. Importante lang, wag sila sa loob umipot. At sana sa loob sila mangitlog talaga. Then ito, yung kanilang hapunan. Ayan o. So ano na, malalaki na yung butas. So, wala nang chance na mapondo ang <clears throat> ipot nila. Ayan, ayan. <clears throat> Okay pa naman yung kanilang grip. Ayan, hindi naman sila nadudulas. Oh. Nakakahapon pa naman sila. So mas malaki yung kanilang ano. Ayusin ko lang yung mga tali ng ating painuman. Yan, i-adjust natin mga tali ng painuman natin. Ayan. Okay, so alright mga kabokals. Yan po yung ating ginawang box type na pugaran. And ito na, ready na mga kabokals. So nakikita ko na sa mga katawan nila. Oh. Talagang mga hens na. Ready to lay na, ano talaga, laying na sila. Ready na silang maglaglag ng mga itlog. So ito nga, ay naka 100% layer phase na sila. Ayan. Ayan mga kabokals. Oh, nabuo na rin. So ito nga. So dito na tayo magpapaitlog. Dito na tayo, ito na magiging production area natin ng mga brown eggs. And very positive ako mga kabokals na this time makukuha natin yung peak production ng ating mga brown eggs. Yan, so nararamdaman ko na konting kembot na lang ay maglalaglagan ng mga itlog ng mga manok na to. <laughs> Ayan, and then yung mga thunders nga sa susunod naman na content natin ay yung pagpili naman natin ng mga gagawin natin breeders and then yung pag dispose na po ng mga sosobra. Ayan, so abangan niyo po. Pero ito po aking maibabahagi sa inyo. Ayan, yung ating pong nesting box na ginawa ngayon. So far ay ayan, ay enjoy nila yung area oh, kasi nag-aakyatan sila mga kabokal. So makikita po natin na ang manok po ay masaya pagka ganyan. Yan pong gusto ng manok, yan ang nature nila, yung umaakyat-akyat na ganyan, nakalilipad-lipad sila. So sana ay maging effective po itong ating nesting box at sana ay dito talaga sila mangitlog.
Ayan, so ito nga po, hindi ko na pinadagdagan kasi masyado nang liliit yung entrance. Pero titignan ko mga kabokals kung kinakailangan, kung magkakaroon po ng itlog na malalaglag, ay kailangan po nating dagdagan. Pero sa ngayon po ay hayaan lang muna natin muna na ganyan. Kung di naman po masyadong abala sa inyo, sana po ay paki-follow nyo na rin po ako sa Kabokal's Farmer FB page. Yeah, kung kayo naman po ay naka-follow sa akin sa YouTube, sana po ay itulungan nyo na rin po ako sa aking Kabokal's Farmer FB page. Yan, para kung may video po tayo na hindi po pwede sa YouTube, ay mai-upload po natin sa Kabokal's Farmer FB page. Yan, so maraming salamat sa mga solid Kabokals, silent viewers ko. Maraming maraming salamat. And shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, ingat po kayo dyan. Yan, maraming salamat. Shoutout po kay Mr. Borao TV from Qatar. Ayan, shoutout. Dapat itong shoutout na to ay nadoon sa na-remove na video. So, sina-shoutout ko po ulit si Mr. Borao TV from Qatar. Yan, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong umunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!